Magandang araw po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po kahapon hindi tayo nakapag-live, Lunes kahapon, di ba Martes ngayon. Kasi kahapon po ako pa yung nasa biyahe. Hindi na pala ako sa biyahe, ako ay kararating lang sa biyahe. Dumating yung flight ko ay mga magtatahapon na, 1:30. So, at tapos dumiretso na ako doon sa conference na ina-attendan ko. At pagkatapos, eh, siyempre, nung gabi, balak ko sanang mag-live kasi 5 hours advance dito sa kinaroroonan ko. Kaya lang ako'y antok na antok na, pasensya na po, talagang kulang ako sa tulog. Kasi ang biyahe ko po ay talagang ano ko eh, lagare. Nung isang linggo ako po ay nasa Bangkok, nasa Thailand. Umattend ako ng conference. Tapos 24, dumating kami sa, yung dating ko sa Manila, pero sinalubong lang ako ng family ko at nagpalit lang ako ng bagahe. Tapos ng hapon, alas 5, lumipad na naman ako papunta dito sa Auckland, sa New Zealand. So yun namang, isa na namang komperensya. Kaya medyo pagod ang lolo niyo. Kaya, pero nangako ako, sabi ko, ngayon ako magla-live. Kasi ngayon, tapos bukas, meron pa namang oras bukas. So, ito yung pang Lunes sana. Sayang marami ta. Hindi man sayang kasi pagtuloy natin pag-uusapan. Yung excited na excited na ako kahapon, talaga nangangati yung aking dila sa kung paano natin pag-uusapan yung nangyayari ngayon sa ating bansa. Ang ating kagalang-galang na Vice Presidente ay nagbanta na, nagpakawala na ng pagbabanta sa buhay ni Pangulong Marcos, si First Lady Liza Marcos, at sa Speaker na Martin Romualdez. Nakalulungkot ito. Bagamat siguro partly naintindihan natin kung saan nanggaling si pinipilit kong intindihin kung saan nanggagaling si Vice President Sara Duterte. Kasi nga naman, nakikita naman natin kung paano naging object ng pagtatanong yung kanyang opisina, di ba? Pero para sa akin, kahit anong gawin, walang rason para makarating sa ganung sitwasyon na parang nakalimutan na yung posisyon na hinahawakan. Medyo may ano sa mata ko. Hindi ako naiiyak ano, pero sa totoo lang nakakaiyak yung nangyayari sa ating bansa sa ngayon na parang ano bang nangyayari ngayon? Parang di ba pag public official ka dapat ikaw ay modelo ng taong bayan? Na marunong ka mag-constrain ng sarili mo sa galit mo, paano mo sasabihin. You can be critical without doing something that can be irrational and beyond control or immature.
Naglabas ng sama ng loob si Vice President Duterte nung pinagbantaan na ilipat sa pagkakakulong o pagkakadetine sa House premises ang kanyang Chief of Staff na si Atty. Zuleika Lopez. At ililipat sana ito sa Correctional Institute for Women. At doon nagsimula, nagwala siya. At doon na nga nilabas niya ang kanyang sama ng loob, binanatan niya si President Marcos, ang gobyerno, na ito ay di umano ay hindi walang kakayahan na mamuno. At hindi lamang tumigil doon. Sinabi pa niya na kapag daw siya ay namatay, ay meron na siyang sinabihan na patayin ang first couple, pati si Speaker Martin Romualdez. Masakit pakinggan ang ganong klase ng pagbabanta. Alam ko maraming nagtatanong, eh, bakit naman kasi iko-contempt mo si Zuleika Lopez? Kasi bigyan natin ng espasyo para intindihin yung kanyang naiisip, si Vice President Duterte. Patas naman tayo dito kahit ang sinasabi ng iba, hindi ko na daw ginagamit utak ko eh. No? Nagkabuhok lang daw ako eh, nawala na ako ng utak, di ba? Yung mga DDS talaga, yung kayo, ano, mga nanonood ngayon eh, parang kung makapag-insulto eh, wagas, na parang akala mo kung sino mga matatalino, di ba? Oo na, ako na yung bobo, kayo matalino, di ba? Wala, minsan nakakasama na rin ng loob kasi para bagang, teka muna, I'm trying so hard to be fair here. And yet these people still idolizes their vice president. And anyway, kaya nga pinagbibigyan natin, ano ba yung nanggagaling siya doon? Kasi parang yung tama ba na i-kinontempt si Zuleika Lopez? Ako, alam nyo naman ako, critical ako sa Congress pag iabuso nila ng kanilang contempt powers eh. Binigyan sila ng contempt powers ng Supreme Court, pero kailangan ayusin nila ng due process, igalang nila. At huwag silang basta-basta na lang magko-contempt dahil hindi nila nagugustuhan yung sinasabi ng tao. Pero at pinangatawanan ko, ilang beses ko nang silang binatikos dito, mapa-Senado man, mapa-House, na yung walang kapararakang pag-contempt ay hindi maganda sapagkat maaaring hindi na igalang ng tao ang contempt powers nila. Pero sa sitwasyon ng Zuleika Lopez kasi iba. Kasi yung binabanggit ng iba yung nangyari sa Senado noon na parang, di ba, pinakulong yung sa Pharmally tapos sinabi ng Korte Suprema mali yun, hindi yung pinadaan sa due process. Ito kasi klaro. Hindi naman kinontempt si Zuleika Lopez dahil lamang sa sinasabi niya o hindi niya sinasabi. Ang aking pananaw, malinaw kasi na siya ay na-contempt dahil sa kanyang yung kanyang pagtatangkang pigilan ang COA na ibigay yung hinihinging report ng Congress na sinubpoena na. That is not proper.
And I think that is open contempt of Congress. Kung may problema sila, dapat ang ginawa ni Lopez, sa halip na sabihan yung COA huwag niyang ibigay yan, pumunta sa korte at nagpa-TRO. Yung urgent prayer for a TRO. Total, abogada naman siya. Abogada din si Vice President Duterte. Yan ang hindi ko maintindihan, pareho silang abogada. Pero hindi nila ginawa yung tama. Hindi dapat sila sumulat sa COA na huwag niyong sundin yung subpoena na yan. Contempt talaga yan. Ang ginawa dapat nila, pumunta sila sa korte at nagpa-urgent TRO. Di ba? Na i-restrain ng korte ang COA na magbigay ng papeles sa dokumento sa Congress because that's the proper remedy. Pero ang ginawa ni Zuleika Lopez, sinulatan niya ang COA at sinabi niya na huwag niyo sundin. At hindi siya sumipot sa hearing. So klaro ito na hindi naman sa sinabi niya siya na contempt. Hindi na kailangan ng due process yun. Kasi antimano, makikita mo, the evidence speaks for itself. That she tried to stop COA from complying with a valid subpoena issued by Congress. And that is contemptible. Okay, so, yan. Nang ngayon, ang isa pang sinasabi ng mga maka-Duterte, bakit daw kasi iniimbestigahan si Vice President Sara Duterte? Hindi ba in aid of legislation yung ginagawa ng Congress? Dapat daw eh, hindi naman impeachment process yan. Ganito po yun. Klaro naman po na in aid of legislation ang pangunahing gawain ng Congress pag nag-i-inquire. Pero isa rin po kasing constitutional duty ng Congress na kung saan pwede siya mag-hearing ay yung pag ginagamit niya yung kanyang oversight functions. Ano ba yung oversight function? Pinaliwanag ko na po yan dito. Kasi yung in aid of legislation, ang ginagawa nilang hearing, naghanap sila ng mga information para makatulong sa kanila sa pagpanukala ng batas. Or kaya, makatulong sa kanila paano palitan o i-amend ang mga batas. Ito pong ginagawang hearing na ito ng Committee on Good Government and Public Accountability, na katumbas ng Blue Ribbon Committee ng Senado, ay malinaw na hindi lamang in aid of legislation, kundi in aid of the performance of Congress of its function of oversight. Ano yung oversight? Alalahanin po natin, may mga batas na ipinapasa ang Kongreso. So pwede nilang ipatawag ang sino man para tanungin kung paano yun i-implement. Alalahanin natin, ang budget is a batas. So yung tawagin ng opisina ng Vice President para magpaliwanag paano nyo ginamit ang Confidential and Intelligence Fund na inappropriate namin sa inyo. Paano nyo yung ginamit? 'Di ba? So malinaw na oversight function yun. At hindi lang naman si Vice President Sara Duterte ang inimbestigahan. Ang inimbestigahan yung opisina niya, yung OVP at yung DepEd, kung paano ginastos yung Confidential and Intelligence Fund. So yun ang focus ng investigasyon.
So, hindi ito mali, may ground ito kasi parte ito ng oversight functions ng Congress. So, again, sinasagot natin yung reklamo ng mga DDS na bakit kasi iniimbestigahan. Ayaw niyo bang malaman kung paano ginastos ang pera ninyo? Kasi kung kayo, mga DDS, gusto, wala kayong pakialam kung paano ginastos ang pera, ako meron. Now, sinasabi, eh, bakit si OVP at bakit yung iba wala? Ba't yung sarili na hindi maimbestigahan? O, ibang punto yan. Ang tawag dyan, whataboutism. Hindi man ibig, pero it doesn't change the fact na pwedeng imbestigahan. Di lahat na imbestigahan. O sige, lahat na imbestigahan, pero it doesn't mean na hindi pwedeng imbestigahan. Para bagang kung ikaw ay nagkasala, iniimbestigahan kita, sabihin mo, "Oh, bakit siya hindi mo iniimbestigahan?" Okay, fine. Pero hindi ibig sabihin na porket hindi ko siya iniimbestigahan, wala na akong karapatang imbestigahan ka. Iimbestigahan din natin yan. Yan ang solusyon dyan. Okay? At dapat, para hindi mawala ng credibility. So, yun yung point natin dito. Ngayon, marami nagsasabi din kasi, eh bakit kasi inililipat sana? Kasi hindi naman natutuloy yung paglilipat kay Zuleika Lopez sa commission, sa Correctional Institute for Women kasi nagkasakit na nga, nagkaroon na, dala na sa veterans. Dati sa St. Luke's ko dalhin, sa veterans, kaya yun ang government, ano. Ang pagkakaintindi ko, kasi ako nagtataka din ako, bakit naman sa CIW ililipat, ba't hindi lang sa Congress? Sino ba ang nag-trigger nito? Ang nag-trigger nito, di ba, si Vice President Duterte din? Kasi kung iginalang lang sana ni Vice President Duterte ang prerogative ng Congress, kung hindi siya pumunta doon para, pwede naman niya dalawin si Zuleika Lopez. Pero yung nag-overstay siya doon, doon siya natulog, nagpa-press conference pa. Hindi ba? Nag-create ng spectacle to point that because she is the highest, second highest official of the land, she requires security measures and protection. And so, ayan, nagkaroon na ng na maaring sa pananaw ng Congress, hindi namin kayang i-secure na tong venue na ito sapagkat ito ay ila-lockdown natin, paano naman, di ba? So, napilitan silang ilipat sila sa <laughs> si Zuleika Lopez sa, ako, it might be questionable, but certainly the House has the right to transfer its detainees to a more secure location. Not because Zuleika Lopez is a convict, but because she would be transferred to a venue that is more secure than the House of Representatives. Kasi hindi naman detention center ang House of Representatives. No, whether sa Correctional Institute for Women siya dinala o sa city jail ng ano, sa city jail ng Pasay o ng kung ano man, ay ganun pa rin, detention pa rin yun. Doon na naman nireklamo ni Sara Duterte at ng mga supporters niya. Ayan, may sagot na po tayo dyan. Yun nga. Kasi sila din naman ang nag-trigger ng spectacle. Nagpa-press conference ba sila via Zoom? Di ba?
So, although yung pagpa-press con via Zoom, reaksyon na yun sa paglilipat. Pero ang alam ko, ang sequence eh, bago man lamang nag-order ng lipat, nagkakaroon na ng problema dahil nga nag-overstay na si Vice President Duterte. Pinapaalis na siya, nas mahinahon, ayaw yung umalis. Kasi may limited, may visiting hours naman talaga. Kaya lang naman ang pinayagan na makasama ni, nga ba to? Nung ni Garma, yung anak niya, dahil anak niya special child. Kaya pinasama sa kanya dahil siyempre yung nanay eh, gustong alagaan yung bata eh. Pero si Sara Duterte, hindi naman siya sa special child. Di ba? Hindi naman siya anak ni, hindi naman, chief of staff naman, wala naman silang personal na ugnayan ni Zuleika Lopez. Maliban sa chief of staff niya, hindi naman niya anak, hindi naman siya anak. Hindi naman sila mag-asawa, hindi ba? So bakit magkakaroon ng ganong klase ng ano, ng right na manatili doon sa detention center? So yun yung point doon. <clears throat> She wanted to be treated specially. Maybe because she's vice president. At doon na nga, <clears throat> hell's broke loose when she had a Zoom press conference and she threatened the life of the president. Ngayon, ang sinasabi ng mga tao, eh yun daw, and even Sara, hindi na na-take out of logical context. Anong logical context sinasabi ni Madam? Kasi daw, yun daw ay parang sabi ng iba, kung ako'y mamamatay lang, saka ko siya papapatay. Pero kahit na threat pa din yun. Pag ako sinabi ko ba, pag ako namatay, papapatay kita. Hindi ba threat yun? Ganun pa rin yun eh. Kasi ang sinasabi nila, nagkaroon daw ng threat sa buhay ni, nagkaroon daw ng assassination attempt allegedly kay Sara Duterte. Di ba tandaan ninyo nung nagpakita siya ng peklat dito sa leeg niya, nasabi niya gurgur o whatever, gusto nila akong ipagurgur o ano, ipapatay. Sabi niya joke lang yun. Pero yung sinasabi nila, totoo pala daw na merong nag-attempt, actually guard pa nga daw, security detail niya na pinadala ng Malacanang. Ako naman, parang I'm take that with a grain of salt. Kasi parang sa akin, sa klase ng ugali ni Sara Duterte, tapos merong assassination attempt sa kanya, gusto tinutukan siya ng kutsilyo ng isang guard na pinadala ng Malacanang. Sa tingin mo kaya hindi siya mag-iingay nun pa? Eh nung time na yun, nagkakainitan na ang mga Duterte at mga Marcos. Na pinatawag na nga nila si President Marcos na drug addict at di ba, bangag. Yung kaya ay makakaligtas sa mga DDS?
I'm sure had that happened, they would have gleefully added assassin to the label of President Marcos as a drug addict, which they have accused him of being. Di ba? Parang hindi ba nakakataas ng eh, sa ugali nito ni Sara Duterte, sa tingin mo palalampasin niya yung Sara at assassination attempt na yun? Kaya ako personally, parang I take that with a grain of salt na parang teka muna, parang hindi naman yata, it doesn't add up. It doesn't add up. Whatever the justification, it's either, maraming justification. Hindi daw, wala daw validity yung hearing. Ay, sinabi ko naman sa inyo, hearing to oversight function. Di ba? So, hindi naman daw ini-impeach pa si Sara. Hindi naman kailangan i-impeach para mag-imbestiga regarding how money was spent. Di ba? Bakit daw kinontempt si Zuleika Lopez? May sagot din tayo doon kasi nga hinarangan niya, pinilit niyang harangan ng trabaho ng Congress. Eh bakit siya ililipat sa Correctional Institute for Women? That's a prerogative of the House because they saw that he was becoming a security risk because of the antics of Sara Duterte. So, may mga sagot at itong alleged na assassination attempt kay Sara Duterte, parang teka muna, parang hirap yata paniwalaan yan. Eh, mainitan ng ulo nitong lola mo. Sa tingin mo, eh, yun na nga lang binawasan niya yung kanyang security detail, nagwala na siya. Eh, ito pa kayang nagkaroon ng attempt. Kasi paano ka magkakapeklat dito? Hindi ba tututukan ka ng kutsilyo? Tinutukan ka ng kutsilyo ng gwardiya na pinadala ng Malacanang. And then sabi mo, joke lang yun. Teka muna. Parang, di ba? Kayo, pag-isipan nyo yan. So, walang justification para mawala siya sa sarili at sa huwisyo at sabihin niyang ipapapatay niya. At hindi logical context ang nawawala dito. Kung may nawawala dito, yung kanyang sense of balance, yung sense of propriety. Kasi kung talagang <laughs> pag-usapan natin, parang teka muna, kung logical context yung sinabi ko lang namang ipapapatay ko sila dahil kung mamatay ako. Pero teka muna, pag ikaw ba sinabihan, kung mamatay ako, ipapapatay ko kayo. Teka, parang hindi pa rin, pagbabanta pa rin yun. At sumagot na nga si Pangulong Marcos. For the first time, I saw him angry. You know, this guy have been maligned and slandered repeatedly by many people. And I never saw him as angry as this. Nung kanyang pinakita na hindi da pinapalagan niya ito. So I think nakarating na sa hangganan yung, at hindi lang yan ang dapat na mag-alala si Vice President Duterte. Kasi wala kasing kontrol ang bibig niya eh. Mukhang genetics sa kanila yun eh. Dadaanin biro, hindi biro, di ba? Yung pagbintangan niya openly na ang mga Marcoses ang siya nagpapatay kay Ninoy Aquino.
Dati-rate, natutolerate siguro ni Senator Imee Marcos yung mga pambabanat niya doon sa kay President Marcos na Junior. Pero ito na ang pamilya nila ang nagpapatay. I don't know how Senator Imee will behave. Eh si Senator Imee na nga lang natitirang kaibigan ng mga Duterte sa mga Marcoses. Diba? And another strange thing na nakita ko doon sa, hindi man ka-interesting, ano, yung makita mo na si Gloria Macapagal Arroyo, di ba? Na andun sa plenaryo at naka-thumbs up, nakasama si Speaker Martin Romualdez. Kasi ang nangyari nga, di ba umattend na si Sara Duterte? Ako na nga na, sabi ko nagpapasalamat ako, naku, buti na umattend na siya at ang oath-taking na. Sana naman makabawi siya. Ay, hindi pa rin nakabawi yung lola mo eh. Andun pa rin siya, nagdi-disrespect sa Congress, nag-aastang siya ay may poder sa loob ng House, samantalang when she was there, she was a mere resource person. She may be the vice president, but it was Congress's thing. Diba? Andun pa rin siya. Haughty. So ano ang ano nga ako dun sa nangyari na nagsialisan yung mga congressman kasi umattend mo ng plenary session at nakinig sa speech ni Speaker Romualdez na kung saan ibinanatan niya, sinagot niya ang mga paratang ni Vice President Duterte at sinabi niya, nag-affirm siya ng loyalty. So andun, si Sara Duterte nanonood. It was really so apropos na parang andun ka, kasama mo yung mga resource person, you are the Vice President, but you are just a resource person that time. And you are listening to one of your political enemies telling you, contradicting, and confronting her. Kita mo yung screen na yun, doon si Sara Duterte nakaupo, tapos andun yung si Speaker Romualdez. And then ayun pa, as if the unkindest cut has not been given yet, andun, nakita pa natin na si Gloria Macapagal Arroyo naka-thumbs up pa, kasama si Martin Romualdez. So you know naman Gloria Macapagal Arroyo is a friend of, diba? So, sana maayos to. Dahil hindi maganda. Ang mga diehard Duterte supporters, patuloy pa rin yung bulag nilang pananampalataya. Ako, kung tama, suportahan. Kung mali, i-condemn. Kahit si President Marcos man yan, kahit si Sara Duterte man, kahit sino man yan. At klaro dito na mukhang wala na sa tamang hulog si Vice President Sara Duterte. She really needs help. Her friends, her family should not abandon her at this time. She really needs some comforting words that she's okay. She's still okay. Despite all this, there will be a solution. But that solution will become farther and farther pagpatuloy niyang ginagawa ang ginagawa ang kanya maginagawa. In fact, she is now the object of an investigation by the Department of Justice, the NBI. Kasi threat yun eh. That could even be considered a sedition.
Threatening the life of the president openly is a crime. Marami pa siyang linalabag eh. Yun na nga lang sabihin niya na siya ay abogado ni Lopez. Hindi po pwede yun. If you are already an elected president, you no longer practice your profession. O senador man, o congressman man. So, yung kanyang pagsabi na I'm representing her is a violation of her oath of office. Yung pagmumura niya. Nagmura siya katulad ng tatay niya. Nagmura siya sa kanyang press con. Minura niya ang Pangulo. Ay, nakalulungkot. Sana. Sana meron mag-restrain sa kanya because he's getting unhinged. You can see it. You can feel it. She's getting unhinged. She's melting down publicly. And it's a sad spectacle. Sad for her and sad for the country. Yan lamang po ang aking masasabi ngayon. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people, at sana nakapagturo ko yung kaisipan na plus ko yung puso at napapabago ko mga pananaw sa buhay, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach, mind, touch, at transform lives. So, bukas po, magkikwento na ulit tayo kung may bago pag-usapan ulit natin. Sige! Bye for now. Tamo naman ang aking, ano eh, talagang na, hindi tayo nakapag-usapang politika kahapon. Ngayon. Sige. Lagi kong sinasabi, magandang umaga, magandang tanghali, at dito ngayon sa Auckland, hapon na, paggabi na, kung saan man kayo sa mundo ngayon. Worldwide. UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you tomorrow.